Yung unang video, race 6. Real time kasi yon kaya hindi ko nakita mabuti yung Magnolia Yana, iba yung paceline na nakuha ko. Kaya isama nyo rin. Dito, pumili na ako ng mga paceline na dapat ilaban. Kung i-arrange natin siya by PBR, nandun si Don Julio eh. Tsaka makikita nyo dito sa summary, puro 5. Kaya isasama nyo na yan, si Don Julio. Pero kasi no bearing yan, kaya tingin ko laban din yung iba dyan. Ang mahirap lang pagpilian dyan kung sino mauna, kung yung main event o Asyong. Pareho kasi yung class rating nila. Yung mga bigat ng grupo na nilabanan, pinakamagandang grupo na mga nilabanan yung 6, pero di pa nakakabandera kasi. Banderista yan eh. So kung i-arrange natin by best time, nandun yung sophisticated, kaya lang hindi ko na kukunin yan kasi ang baba nung grupo niya eh. Chamba na lang siguro yan. Saka yung IRE niya, yung output ng time, hindi maganda. Kaya yung isang kukunin natin dito, nandyan sa dalawa na yan. Pero mahirap kasi magdesisyon kung sino dyan yung mauna. Doon ako sa main event. So yung isa kung pili yon. Tapos pwede rin yan si Agidaw. So tatlo, 6, 5, 2, tsaka 4.